Sumagot si Assistant Coach Richard Del Rosario sa batikos na nakukuha ng grupo ng Batang Gilas bunga ng pagkatalong nalasap sa mga kamay ng Bahrain kasabay ng maagang pag-uwi mula sa Under 16 FIBA Asia Cup. Dumipensa rin sa nasabing batikos mula sa maiinit na mata ng netizen si Coach LA. Tenorio at si Geo Chiu tila handang makipagbasagan sa balwarte ni June Mar Fajardo sakaling makapasok sa PBA. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Inulan ng batikos ang pamunuan ng Batang Gilas bunga ng maaga nitong pag-exit sa kasalukuyang ginaganap na FIBA Under 16 Asia Cup. Ayon sa ilan nating netizen, hindi daw umano nakapaghanda ng mabuti ang nasabing grupo. Bunga niyan, kaagad na sumagot si Gilas Youth Assistant Coach Richard Del Rosario. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Richard Del Rosario sa report ni Ruben Terrado sa Spain. Hindi lahat ng bagay napapanood sa TV or YouTube. Hindi nakikita ang sakripisyo ng mga bata tulad ng pagsakay ng angkas habang umuulan, makapunta lang sa ensayo. Yung mag-practice para sa school sa hapon tapos diretso ensayo para sa Pilipinas at makauwi ng hating gabi. Tandaan natin, 16 years old lang ang mga players. Habang sila ay binabatikos, hawak nila ang rosaryo bago lumaban. Walang palusot yan, natalo tayo. Marami pa tayong kailangan gawin para makabawi. Mahirap talaga kapag andito ka sa pambansang koponan, di ba? Kapag isa ka sa mga taong involved sa programa, hindi ka talaga pwedeng makaiwas sa bashing na ginagawa ng ilan nating mga kababayan eh. Ang sinasabi kasi nila rito, siguro kaya hindi na rin nakapagpigil si Assistant Coach Richard Del Rosario, napakaaga raw ng pag-exit ng Batang Gilas ayon sa kanila yan. Hindi raw katulad dati nung si Coach Josh Reyes ang humahawak dyan. Nakapasok pa raw sila sa World Cup. Pero ngayon kung tutuusin daw, nagbago ng coach kaya dapat umano, mas maganda ang resulta. Pero hindi ganun yung nangyari. Yan ang pahayag nila. Yan yung argumento ng ating mga kababayan tungkol sa maagang pag-uwi ng Batang Gilas bunga ng pagkatalo sa Bahrain. Dagdag pa nila, yung Bahrain dati tinatalo lang daw nila pero ngayon sila na yung giniba dyan. Ganyan katindi yung mga sinasabi ng ating mga kababayan. Pero sa isang side, yung depensa ni Assistant Coach Richard Del Rosario, may point naman din, di ba? Hindi lahat ng galaw ng Batang Gilas nakikita ng ating mga kababayan. Yung pinagdadaanan nilang training, hindi nila nakikita yon. Yung kung paano makarating sa training, walang ganon, di ba? In short, mahirap din ang pinagdaan ng training ng Batang Gilas, kabaligtaran sa sinasabi ng ating mga kababayan. Sa pagkatalo ng Batang Gilas sa Bahrain, parang hindi na rin tayo nagugulat kasi lahat naman ng bansa nag-i-improve eh. Katulad din na nangyari sa Gilas men's team versus Chinese Taipei. Kung dati tinatalo lang ng Gilas ng Taiwanese, ngayon hindi na. Tayo na yung tinatalo, di ba? Sa madaling salita mga ka-playoffs, may off night at may big night talaga ang alinmang koponan at player.
Mahirap ipangako ang isang panalo habang hindi pa natatapos ang bakbakan. Yun lang siguro yun. Katulad ni Assistant Coach Richard Del Rosario, kaagad ding nagbigay ng pahayag si Coach LA. Tenorio. Ayon sa kanya, hindi man pagkatalo ang inaasahan nilang resulta ng kampanya, kinikilala naman umano niya ang sakripisyo ng kanyang grupo. Kasabay niyan, nangako itong ilalaban niya hanggang dulo ang kanyang koponan. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach LA sa report ni Ruben Terrado sa Spain. Hindi man ito ang inaasahan nating resulta, nais kong kilalanin ang kahanga-hangang sakripisyo at tibay ng loob na ipinakita ng mga batang ito. Mula pa sa simula, naging inspirasyon na ang kanilang dedication, pagsusumikap, pagtutulungan at mga sakripisyo. Kaya naman labis akong proud sa kanila. Hindi lang ang pagkatalong ito ang magtatakda kung sino tayo. Isang hakbang lang ito patungo sa mas malalaking tagumpay sa hinaharap. Hayaan nating matuto tayo mula dito at patuloy na magsikap para sa kahusayan. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo at hanggang sa muli, lalaban tayo para sa bayan. Totoo naman yun eh, di ba? Hindi ang pagkatalo ng Batang Gilas ang magde-define kung sino or ano sila. Simula pa lang kasi to, di ba? Bago ang coach at bago rin ang sistemang ginagamit nila ngayon. At lahat ng team natatalo, hindi lahat panalo, hindi lahat nananalo. Kung tutuusin, sanay na si Coach LA sa ganitong birada ng haters at bashers online eh. Ang problema siguro niya is yung mga batang player. Sila sa tingin natin ang direktang apektado rito. Pero sa isang side, pagkakataon din naman nila yan na patunayan nila sa susunod na mali ang mga sinasabi sa kanila, di ba? Parang hamon na rin to hindi lang kay Coach LA, kundi sa buong grupo na sumabak sa FIBA Under-16 Asia Cup. Mahirap man banggitin, pero dito talaga mag-a-apply ang sinasabi ni Coach Chot Reyes sa kanyang mga nakaraang interview habang hawak niya ang Gilas Pilipinas dati. Learning experience, iyan yun. Gasgas na, pero dahil nagsisimula pa lang ang mga bata kasama si Coach LA, akma sa kanila ngayon yan. Habang dumipensa si Coach LA at Assistant Coach Richard Del Rosario, tila handa naman sagupain ni Geo Chiu ang trono ni June Mar Fajardo. Sa panayam ng media, inamin niya na mahirap ang kanyang posisyon bilang sentro, pero ito umano ang inaabangan niya. Dagdag pa niya, gagawin na lang umano niya ang lahat para sa paparating na bakbakan. Narito ang kanyang kwento. Tutukan natin si Geo Chiu sa report ni Ruben Terrado sa Spain. Alam naman natin na medyo mahirap talaga ang posisyong ito, di ba? Kalaban mo mga import. Ganon din ang isa sa pinakamagagaling na player sa PBA. Iba yung level ng mga makakalaban doon. Mas matalino, mas physical. Kaya sinusubukan lang namin matuto. Bagay na inaabangan namin ang makalaban ng mga kilalang pangalan na magagaling talaga. Gagawin na lang siguro namin ang lahat para ma-maximize kung anong meron kami. So yung size ni Geo Chiu, mga ka-playoffs, tugma talaga yan kay June Mar Fajardo. Pareho silang 6'10 kung di tayo nagkakamali. Ibig sabihin, makikita talaga natin dito sakaling makapasok siya sa PBA kung ano ang kaya niyang ibigay sa kanyang team kapag kalaban si June Mar sa loob ng court. Totoo rin yung sinabi niya, yung sukat niya, matitigas ang kalaban niya dyan. Unang-una, yung mga import. Kailangan niyang pigilan sila bilang sentro, yun yung isa sa mga task na kailangan niyang tugunan. Kung paano niya haharangin ang rumaragas ang kalaban, papasok sa kanyang teritoryo, di ba?
Bukod sa import, andyan na nga si June Mar Fajardo na dominante sa loob. Nakita naman natin yung tapatan nila ng TNT noong nakaraang conference. Hindi siya kinaya ng dalawang TNT players na sina Kelly Williams at Brandon Ganuelas Rosser. Siyempre, mas mataas si June Mar sa dalawa, di ba? Yun yung isa sa mga rason. Pero pinagtulungan na kasi ng dalawa si June Mar eh. So siguro good luck kay Geo Chiu. Isa rin siya sa magiging asset ng koponan na pipili sa kanya sa PBA draft. Kung piliin man siya ng Terrafirma, posibleng magamit siya talaga dito ng mas matindi. So guys, maraming maraming salamat.